Bakit nga ba tinatawag na Pirate Graveyard ang Grand Line? Tara, alamin natin. Ang Grand Line ang pinakamapanlinlang at pinakadelikadong lugar sa buong mundo ng One Piece. Pero bakit nga ba? Una, ang panahon. Dito kasi sa Grand Line, hindi mo alam kung gaano o kung anong klase ng klima ang sasalubong sa'yo. Minsan maaraw, minsan may bagyo na kinabukasan, at minsan madalas may cyclone pa na para lang masira yung araw mo. Wasak. Pangalawa, yung navigation. Kung wala kang log post, magdasal ka na lang kasi maliligaw ka sigurado. Ang magnetic field dito ay sobrang gulo, kaya imposibleng makahanap ka ng direksyon gamit lamang ordinaryong kompas. Sabi nga ni Nico Robin, ang log post lang ang maaasahan mo pag nasa Grand Line ka. Pangatlo, ang mga pirata, syempre hindi mawawala yan. Ang mga bigating pangalan dito ay hindi mahilig mag-share ng kanilang mga territory. Ang best scenario dito, dalawa lang mapipilian mo, either maging loyal ka sa kanila o, well, maghanda ka nang magpaalam. At kung malakas ka, baka si Blackbeard pa ang makasalubong mo. Pang-apat, syempre hindi mawawala yung mga Sea Kings o yung mga dambuhalang isda sa Grand Line. Kung hindi ka kasing lakas ni Luffy, eh wala na, sorry ka na lang. Kasi kakainin ka lang talaga nila. Kung hindi ka handa, ikaw ay magiging hapunan lang ng mga halimaw na to. At syempre, panghuli, yung mga Marines at Bounty Hunters. Hindi lang mga pirata ang kalaban mo dito. Magiging kalaban mo rin yung mga bounty hunters at mga Marines na nagsasabi na pinapalaganap lang nila yung batas. Ano nga ba yung goal nila? Syempre, hulihin o tapusin ang bawat pirata na makikita nila. Kaya good luck na lang sa mga makakakita sa inyo. Kaya dito, masasabi natin na ang Grand Line ay hindi lang ordinaryong karagatan. Isa itong patibong na puno ng bagyo, halimaw at mga kaaway. Kaya ang tanong ko sa iyo, handa ka pa rin bang harapin ito o magtatago ka na lang sa East Blue?